Ito, Let's go, Alexa! Alexa, turn off the lights! Oh, wow. e hey. Alexa, turn on the lights! Wow. Hey. <laughs> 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 ano yun? Ano yun? Ay, patay mo nga ulit ilaw! Gawa na rito yung yung mo! Nag-iiba yung start mo! Pinapatay ang ilaw! What? Iman! Iman! patayin mo ulit ulit! patayin mo ulit! tama? Alexa, turn off the lights. Okay. Oh. <laughs> Alexa, turn off the music. Let's lang, let's lang muna Alexa, ulit. Alexa, turn off the lights. What? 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 Dalha. na si Atom PARA SI of blue. Atom, nginana ka. Hindi ako. Wala akong masamang ginagawa dito. Hindi ako magnanakaw. Anong? Nasaan Atom? Nasa cellphone. Sino like ko sa kanya? Hindi ako nagtakaw. Ako. <makes> oh. What's so much? Atom, <makes> Atom, san anak ko ha? San anak ko ha? Okay, NA! mo kasi alam ta Alexa, pl play Careless Whisper. Yeah. Careless Whisper by George Michael on Spotify. Yup. Huh? ano? The... Huh?